Kaya naman kung isang salamat sa iyong panonood.
40 pesos daw pala. Oh my gosh, nakabili na ako ng tuyo, mga ate. First time ko lang to. Nagulat ako, akala ko yung para siyang ano, parang isang buo, pero ganito pala siya. Mga ate, ito na siya. Ito na. Ah! Oh my gosh. May nag-challenge sa akin, ate. Ang sabi, tuyo eating challenge daw. So, ito na. Ito na, mga ate. Ang sabi, mas masarap daw pag may suka. So, ito. Nilagay ako ng suka dito. Ah, so, go. Tikman na natin siya. May something, ate. Meron akong nararamdaman. Oh, oh no. Oh, uy, kakaiba siya. Kakaiba siya. Kakaiba yung amoy. Oh. Tap, sige, ito na, ito na. Ito, try, subukan ko na. Ay, hirap ate pag tinitinidor. Paano ba? Sige, subukan natin kamayin. Wait lang. Ah. Ah. May kakaiba siyang amoy. <laughs> Go! Ate, ang alat. <laughs> Ang alat niya. Bakit siya maalat? Maalat yung tuyo. Maalat. Isa pa. Isa pa, isa pa.
Ate, hindi ko kaya. Meron siyang lasa na parang sobrang alat, na parang may asin-asin. Hindi ko alam kung ganito ba talaga to, lasa ng tuyo. Kasi ate, first time ko lang. <laughs> First time ko lang ako kumain ng tuyo. Subukan ko yung ulo na part. Itong part na to. Kasi ang sabi nila, masarap daw tong part na to. Titikman natin. At ayoko na. Hindi. Hindi ko kaya. Water. Oh. Ate, hindi ko kaya. Hindi ko kaya kainin itong tuyo.
Naku, Tito Mars, kaming mga mahihirap, sarap na sarap kami sa bulad at saka dahil dyan sa bulad, lumakas yung aming mga buto ba. Dahil dyan sa bulad, marami sa amin nakapagpasok sa araw-araw. Tapos ikaw diring-diri ka sa bulad. Ay naku, Tito Mars, masarap kaya yung bulad.